Siyempre, nanibago ako eh. Sanay sa nanibago.
Hirap na hirap sa maliti.
Yun oh. Kaming dalawa ni Otol ko. Uy, may bikers din pala rito. May bikers din pala rito. Ganda rito, lalo pag hapon. Ganda talaga pag probinsya eh. Parang gusto ko na rin dito eh.
Ang masya, kay sakyanan, tira.
Oo.
Ikaw naman mano yun, kaya ang bida ko kita.
Probinsya. Kahit walang helmet, kahit kalbo, kahit kalbo na, at least nakakapagpasyal.
Nakamasyal kami doon sa klase ko.
Kasi yung kaklase nito, yung mga nangangakating classmate din sila dati. Parang katulad ko rin, mga daw.
Paraiso kahit simple ay
Ayan, ayan ang buhay probinsya. Oh.
Magbakasyon tayo sa probinsya ko, anong sarap.
Ang ganda. Kaya buhay. Isang kamay lang yan.
Hangin ay presko, parang yakap ng malamig na ulap.
Basta huwag lang malikot tong kasama ko.
Tampisaw sa ilog, mga alon ng kasabay. Kalma lang dito, walang halong pag-aaway. Pagsapit ng tanghali, kamayan sa dahon ng saging, mga ulam na sariwa sa dampa ay niluluto namin. Kwento ng lolo, mga araw na parang lumilipad.
Yung pagbaba dyan. Diyan, pagbaba.
Sa probinsya ko, oras ay tila di lumilipas.
Taga rito ako, alam ko.
Magbakasyon tayo sa probinsya ko, anong sarap.
Sino?
Hangin ay presko, parang yakap ng malamig na ulap.
Dapat pala yun ang sinuot ko. Uso pala.
Alon ng
Uso pala yung ganyan dito.
Kalma lang dito, walang halong pag-aaway.
Malunggay pandesal, meron din pala rito.
Sa gabi, bituin ang ilaw sa kalangitan. Huni ng kuliglig, awit ng probinsya'y walang hanggan.
Bay, wala na, bay. Urot na.
Duyan sa puno, tila laging panaginip. Buhay dito, para bang laging tahimik.
Yan ang big bike, oh.
Magbakasyon tayo sa probinsya ko, anong sarap.
Sana all. Sana all may big bike.
Hangin ay presko, parang yakap ng malamig na ulap. Tampisaw sa ilog, mga alon ng kasabay. Kalma lang dito, walang halong pag-aaway.
Ayan, tignan nyo. Kanina umaga kasi pumunta kami rito, wala yung mga klase niya. Ganda, maganda rito. Ganda ng lugar.
Sa gabi,
Ganda, maganda talaga pagka probinsya eh.
Kalangitan. Huni ng kuliglig, awit ng probinsya'y walang hanggan.
Duyan sa puno, tila laging panaginip.
Mingay na tuloy.
Buhay dito, para bang laging tahimik.
Ayan, katok ka dyan, oh.
Magbakasyon tayo sa probinsya kung anong sarap.
Ayan, oh.
Hangin ay presko, parang yakap ng malamig na ulap. Tampisaw sa ilog, mga alon ng kasabay.
Ito yan, di ba? Sulok na sulok. Guys, sulok na sulok na to, guys.
Kalma lang dito, walang halong pag-aaway.
Sila napupunta mga
Maglakaw may ani, guys. Abot na gabi, guys.
bundok no.
Na, guys, oh.
River and the water, guys.
Ayan, ano rito, dam.
Dam, mula dito hanggang Nabalto.
Ayan, oh.
Ano, bundok na, kita mo.
Sa umaga,
Linaw, oh.
Oh, pwede ka maligo dyan.
tulog ng manok ang alarma, amoy ng kape,
Linaw na tinaw pa.
Linaw pa, tinaw pa.
kasabay ng inang naglalaba.
Asa mo na, guys?
Pangulong kanimay bumabalot sa lupa.
Mo na makita, guys.
Diri na makita nyo sa Barangay Bongao, Hilongos Leyte, guys.
Probinsya paraiso kahit simple may ligaya.
Linaw na pa.
Magbakasyon tayo sa probinsya
Tinaw pa.
Tinaw pa.
kung anong sarap.
Oh, asa mo. Oh, nadagkong halwan, guys, oh.
Hangin ay presko, parang yakap ng malamig na
Wala isda na, no?
Ay, oh.
ulap.
Gabi ang ano sa isda dito, labas.
Tampisaw sa ilog, mga alon ng kasabay.
Kasi pag araw, guys, makikita sila. Pag gabi, lumalabas yung mga ano diyan, guys.
Kalma lang dito, walang halong pag-aaway.
Halwan, guys, halwan. Halwan ug pantat. Kung sa Tagalog pa na, hito at saka talab.
Dito.
Pagsapit ng tanghali, kamayan sa dahon ng saging, mga ulam na sariwa.
Eh, diri, halwan manok, pantat.
Kita mo, guys.
Sa dampa ay niluluto
Tanawa, guys, oh.
Oh.
namin, kwento ng lolo, mga araw na parang lumilipad.
Sipod na ni guys, puro man eh, kaumayan.
Sa probinsya ko, oras ay tila di lumilipas.
Sa ato, palayan. Sa Tagalog pa, palayan. Dito, ano, kaumayan.
Magbakasyon tayo sa probinsya kung anong
Oh, hi!
Ay!
sarap.
Maray mag-intindihan na, guys.
Hangin ay presko, parang yakap ng
Maguna-huna, guys.
Di mo kaintindi, guys, di kayo Bisaya.
malamig na ulap.
Oo. Ako, guys, dugay na ako Manila, guys.
Tampisaw sa ilog, mga alon ng kasabay.
Pero konti kita gyapon mo Tagalog ug Bisaya, guys. Malupigan mo, guys.
Kalma lang dito,
Pigan nila, guys.
Baligya.
walang halong
Baligya mo.
Baligya man nila, guys.
pag-aaway.
Mo ni guys, so.
Pagsapit gabi, bituin ang ilaw sa kalangitan, huni ng kuliklik, awit ng
Oh, hi!
Oh, hi.
probinsya'y walang hanggan.
Yan guys, so daghang kay tamsi, guys.
Duyan sa puno, tila laging
Maya.
Maya, Maya na, Maya.
panaginip.
Ah, Maya din.
Buhay dito para bang laging tahimik.
Maya. Sorry guys, sorry.
Maya na walang kaulaw.
Magbakasyon tayo sa probinsya kung
Ito, kamuting kahoy, guys.
Oh, balanghoy, balanghoy.
anong sarap.
Langhoy.
Kalibre man ni bay.
Hangin ay
Sa Bisaya, kalibre.
Oo.
presko, parang yakap ng malamig na ulap.
Ay lang ba tag 5 eh. Masuko si Juan.
Ito yan sa BBM.
BM.
Tampisaw sa ilog, mga alon ng kasabay.
BM. BB. Bongbong ba, bongbong. Bongbong bay.
Bongbong ba bangag?
Kalma lang dito, walang halong pag-aaway.
Kaya bongbong ba bangag? Sinisilip sa ano, mga mangpupuso. <laughs>
Guys, ito yung makikita nyo rito, guys. Ha?
Yan, bundok na yan.
Yan guys.
Paanan ng bundok.
Dito ang daan papuntang kwan. Indang.
Dito, Maindang. Masin, Barangay Masin. Oh, yan, Barangay Masin yan dyan.
Yan, thank you rin sa bayabas. Malupiton dito. Yan, oh.
Ha?
Malupiton.
Oo.
Dami, dami. Dami kalamansi yan.
Oo, yan, kalamansi.
Yan, kalamansi yan.
Wala, hayaan lang yan dyan.
Hinahayaan lang.
Sa umaga tutilok ang manok, ang halaman.
Kinakain, bagay, hindi kinakain ng tayo. Mga
Oh, nalalaglag lang
Amoy ng
yan,
yan.
kape kasabay ng inang naglalaba.
nalalaglag lang yan dyan sa puno. Ito, marami. Yan.
Puno ng niyog ang ingay bumabalot sa lupa.
Pinabayaan lang mga guys. Dito guys, pinababayaan ng kalamansi guys.
Probinsya'y paraiso kahit simple may ligaya.
Yan o, bayabas guys. Dito guys, pagka kilala ka rito, manghihingi ka lang.
Magbakasyon tayo sa probinsya ko, anong sarap.
Pero bilang ano.
Mayor, dapat tayo binhi na po.
Hangin ay presko, parang yakap ng malamig na ulap.
Tor, bait ka tor.
Tampisaw sa ilog, mga alon ng kasabay.
Ay, atawang tor. Ano, ikaw mo maglakaw tor, kay layo.
Kalma lang dito, walang
Layo, layo maglakaw to.
Alam niyo yung ano rito, irrigation na haba.
halong pag-aaway.
Simula doon sa isa kami dito.
Pagsapit ng tanghali, kamayan sa dahon ng saging, mga ulam na sariwa sa dampa ay niluluto namin.
Eh, yung mga nagsusupply ng ano ito, tubig.
Kwento ng lolo, mga araw na parang lumilipad.
Mga palayan dito.
Sa probinsya ko, oras ay tila di lumilipas.
Lawak ng palayan guys.
Walang tao na.
Magbakasyon tayo sa probinsya ko, anong sarap.
Bahay ni German yan.
Ito yung nagkuhan.
Hangin ay presko,
Atiman.
Kapatid.
parang yakap ng malamig na ulap. Tampisaw sa ilog, mga alon ng kasabay.
Ayun guys, oh, lalaki ng German daw yung may-ari niyan guys.
Kalma lang dito, walang halong pag-aaway.
Tahimik guys.
Sa gabi, bituin ang ilaw sa
Tahimik na guys, mingaw pa.
Ikaw pa.
kalangitan.
Saan pa kayo ganyan?
Huni ng kuliglig, awit ng probinsya'y walang hanggan.
Saan pa kaya makakita ka niyan guys? Tahimik na, mingaw pa.
Duyan sa puno, tila laging
Ito daan kanina yan.
Dito ba tayo?
panaginip.
Oo.
Buhay dito, para bang laging tahimik.
Guys, nakalimot na ako guys. Nakalimot. Nakalimot guys. Oh, nakalimutan guys.
Magbakasyon tayo sa probinsya ko, anong sarap.
Maraming daanan dito.
Hangin ay presko, parang yakap ng malamig na ulap.
Secret, secret, secret way.
Tampisaw sa ilog, mga alon ng kasabay.
Yan natin.
Kalma lang dito, walang halong pag-aaway.
Wala guys, dito. Kalamansi pa guys. Tangka pa. Davao, dito, dumi ako. Manila, Juan, wala. Kalamansi.
Sa gabi, bituin ang ilaw sa kalangitan.
So, pare-pareho tayo salita na, pero ano Sang
Out ng probinsya ay walang hanggan.
Agri, yung agri. Yung second emotion sa English, guys.
Duyan sa puno, tila laging panaginip.
English yung agri, second emotion.
Buhay dito, para bang
Dito na kami, guys.
tiyuhin nila na guys.
laging tahimik. Magbakasyon tayo sa probinsya
Simulan na si Manang Ilin guys.
Pasensya na po, guys.
kong anong sarap.
Sigurado guys.
Hangin ay presko, parang yakap ng malamig na
Bakasyon, guys.
Ayan guys.
ulap. Tampisaw sa ilog, mga alon ng kasabay.
Buhay.
Kalma lang dito, walang halong pag-aaway.
Buhay.
Wala si Manang, guys.